Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon ay yung mga tinatanong sa akin kung paano nga ba ako magtimpla ng palamig guys. Bago ako magsimula magtinda ay nilalagyan ko na ng 2 galon na tubig ang aking palamigan. Ayan guys, ayan ang galon na ginagamit ko. Ano yan, yung lagayan ng dressing o mayonnaise. Yan ang pantakal ko guys. Ganyan lang lagi karami ang nilalagay kong tubig sa palamigan guys. Hindi ako gumagaya dun sa iba na nagpapalamig, pinupuno ng tubig yung kanilang palamigan. Mamaya guys, makikita nyo kung bakit hindi ko pinupuno ng tubig ang aking palamigan. At ito naman guys, ang ginagamit ko na gulaman powder. Hindi ko na ipupokus ang pangalan ng gulaman powder na ito guys. Ilalagay ko na lang sa comment section para hindi tayo magkaroon ng violation. Ang ginagamit ko namang pantakal ng powder dito guys ay yung pangsalok ng palamig. Ang isang galon na tubig, nilalagay ko 2 takal na powder. Kaya bali 4 na takal na powder ang ilalagay ko dito dahil 2 galon na tubig ang nilagay natin guys. Ang pagtakal nyo guys ng powder, huwag nyong papasobrahan na punong-puno. Dapat yung saktong-sakto lang na puno dun sa pantakal ng palamig. Pag pinasobrahan nyo yan guys, sobrang tamis ng ating palamig pag ganon. Tapos hindi kayo kikita ng ayos sa palamig dahil mauubos agad ang inyong powder. Dito guys, hindi na ako gumagamit ng gulaman gelatin. Kasi dati gumagamit ako, mayroong mga customer na nagsasabi ang hirap daw inumin kasi ang daming sumasabit. Kaya nagtry ako na wag na lang lagyan ng gulaman gelatin. Tapos yun, mabenta din naman yung palamig kahit walang gulaman gelatin. Kaya tinuloy-tuloy ko na lang na wag nang lagyan ng gulaman gelatin. Hindi agad ako naglalagay ng yelo guys dahil malayo pa yung pinupwestuhan ko. Saka lang ako naglalagay ng yelo pag nakapwesto na. Dahil ilang beses na akong nasiraan ng palamigan. Nababasag yung palamigan pag tumatakbo na maraming yelo. Yan guys, lalagyan natin ng yelo. Yan ang dahilan kung bakit hindi natin dapat punuin ng tubig ang ating palamigan. Dahil lalagyan natin ng maraming yelo.
Ang ilalagay ko dyan, bali 6 na yelo guys. Huwag kayong gumaya sa ibang nagpapalamigan guys na tinitipid sa yelo dahil lalo kayong magagastusan sa yelo pag paisa-isa ang nilalagay nyo, tapos madaling tumabang ang inyong palamig pag paisa-isa lang ang yelo. Subukan nyo guys, tambakan nyo ng maraming yelo yung inyong palamig. Ang tagal matunaw ng yelo, tapos hindi agad siya tumatabang. Saka yan ang dahilan guys kung bakit malakas ang aking palamig. Sobrang lamig, tapos saktong-sakto ang lasa guys. Baka hindi kayo maniwala guys, naubos ako ng 2 hanggang 3 container na tubig sa palamig lang. Hanap kayo guys ng ganyang gulaman powder, baka meron dyan sa malapit sa inyo para mas makamura kayo. Pero kung wala, sa online na lang kayo bumili, kaso medyo mahal. O sige guys, hanggang dito na lang. Sana may natutunan ulit kayo sa aking maiksing video. Maraming maraming salamat. Bye bye.